Sa college, pare, naglaro ka sa Perpetual, kung saan kayo ang unang players na naglaro ng makasali ito sa NCAA. Paano ka napunta sa Perpetual?
Nirecruit talaga ako ng ano, nagpadala sa ng emissary si, kung kilala niyo pa si Ray Sayo.
Oli. Ah, Ray Sayo. Oh.
Ray Sayo, di ba?
Great Taste.
Hindi, sa ano ni Jaworski.
Sa Ginebra? Ah, Ginebra. Ginebra.
Oo, Ginebra, di ba? Yung pinuntahan ako sa bahay, sabi nga, pinapuntahan ako ni Boss Tony Tamayo. Yung, oo, na sabi nga, sasali sila ng NCAA.
Tamayo, yes.
Gusto nila, maganda kagad yung ano. Kaya, doon na ako na, ano, doon na lang ako napunta.
UNC.
Baka maganda ba?
Pare, ano yung sitwasyon nyo? Nag-champion kayo nun?
Hindi. Dalawang second lang.
Second place. Oo, ba?
Oo.
Maganda yun. Oo.
Maganda ba offer sa'yo doon? Kaya nalipat ka ng Perpetual.
Hindi, hindi naman.
<laughs>
Merong
Nag-offer.
kumpara sa iba, merong perks, di ba? Meron kaming parang, ang tawag dito, part-time na trabaho na, o para kaming ano, 4 hours na kunyari security ka, may
Ah.
May extra.
sweldo, pero hindi naman, nagta-time in lang naman kami, hindi naman talaga kami nag-ano.
Oo, sa information ng mga talakers natin, no? Ganun lang po nung araw ang
Oo,
Oo.
usapan.
parang working student ang dating.
Yes,
Oo, working
Oo.
oh,
student ang dating mo para kumita ka.
Oo.
ngayon skyrocketing ang mga offer.
Oo. Oo.
Oo.
Nako, <laughs> di ba?
Ngayon eh, may mga eskwelang baka mas malaki pa payroll sa
Mismo pati magulang.
Totoo.
PBA team.
Totoo,
Di ba?
Oh, kita mo?
correct. Totoo, totoo, totoo.
Di ba? Di ba?
Ito, for the love of the game lang talaga.
For the love